Sige. Okay. Ano pinagpapartihan? Ha? Kayo ha. Nagalit nyo ako, dami nyo ng pigs yan. Hmm. Awa'y pa kayo. <coughs> Walang pala yung Pasaway Pasaway. Oh. Lahat mga to, patulog-tulog lang. Yung mga nandito, patulog-tulog lang din. Sige, kain lang. Sarap si tulog na mga eh. Uh, may pinapanood siguro.